Yo, what's up guys? Nandito nga pala si Gagamba Master. <laughs> Ngayon tuturuan ko kayo kung paano magpakain ng gagamba. Kaya tara, panoorin nyo to. Sa video na to, ituturo ko sa inyo kung paano magpakain ng gagamba. Gamit lamang ang Bear Brand. Nakikita nyo guys. Ayan guys, kailangan natin para pakainin yung mga gagamba natin. Ayan. Nakikita nyo yan. Bear Brand guys, Bear Brand ha. Yung pamamatanda. Ay, pambata pala to. <laughs> Oh. Bulak. Tapos bibilutin natin ganyan guys. Mamaya lalagyan natin ng ano, ng Bear Brand yan. Pero yung pagkain na yan guys, hindi yan pagkain ng gagamba. Pagkain ko yan ha. Pagkain ko yan. Iba yung pagkain ng gagamba sa pagkain ko. Yan guys. Kuha lang kayong ganyan. Tapos bilot-bilutin nyo lang. Ganyan pagbilot ha. Yan. Gagamba Master. Yan. Yan guys, bibilot-bilutin nyo lang. At mamaya, ipoproseso na natin yan. Ito ang sikreto guys, ang Bear Brand. Open na natin, lagyan natin, budburan natin. Makikita nyo sakto lang sila. At lalagyan natin siya ng tubig. Kita, kita yung ano? Ayan. Oh, tubig ah. Yan guys, halu-haluin nyo. Kita nyo, kita nyo? Diba, diba, diba? Pag kulang pa sa tubig, lagyan nyo ulit tubig. Ang dami. Diba? Kitang-kita oh. Hanggang sa mag-mix na yung, yung cotton. At saka yung gatas. Ayan guys. Ito lang. No? Lalagay lang natin yan. Tutok lang natin sa kanya guys. Para kainin niya. Lumabas. <laughs> Lumabas guys. Yan guys, marami pa tayong papakainin. Ganyan lang guys ah. Ayun oh. Kita-kita nyo, sinisip-sip oh. Ayun guys, sinisip-sip oh. Kita-kita nyo, galit na galit oh. Diba, diba? Gabi na kasi kaya gusto lumabas ng mga yan. At ayan, ang magic gatas.
Napansin ko lang sa pagpapainom ng Bear Brand sa gagamba natin, talagang solid at mabilis nilang maubos, hindi katulad ng iba na parang ayaw nila, ganon. Dito, pagka ininom nila overnight, siguradong makikita mo yung mga bulak, talagang lahat, lahat ng katas iniinom nila. Tsaka mas healthy siya kaysa sa iba, di ba? Shoutout nga pala sa mga parokyano natin dyan, si Sean Haven, tsaka si Maru. Si Maru, anak ni Kakos yan. Tsaka sa tatay ni Sean Haven, si Rabbit, yan. Shoutout din kay Pugoy na nagtatago. At yun guys, no, kung may iba kayong katanungan, mag-comment down below para sa ating mga katanungan sa mga gagamba. At ako'y nagbabalik, Gagamba Master, S A T V.